Isipin mong nagising ka isang umaga at nalaman mong nanalo ka ng isang jackpot na magbabago ng iyong buhay. Tumunog ang iyong telepono, biglang tumaas ang iyong bank balance, at ang iyong pangarap ng pinansyal na kalayaan ay naging realidad. Tunog imposible, hindi ba? Hindi ba? Pero paano kung sabihin ko sa iyo na maaaring napili na ng mga bituin ang mga pinakamaswerte? Ayon sa mga astrologer, may ilang zodiac signs na nakahanay para sa napakalaking kayamanan bago mag-2026. Isa ka kaya sa kanila? Manatili ka lang at ibubunyag namin ang apat na pinakamaswerteng zodiac signs na nakatakdang magtagumpay at yumaman. Kung kasama ang iyong sign sa listahan, maaaring malapit nang magbago ang iyong buhay magpakailanman. Ang swerte ay hindi lang basta tungkol sa pagkakataon. Ito ay tungkol sa tamang timing, tadhana, at mahiwagang puwersa ng universo. Sa buong kasaysayan, maraming tao ang lumingon sa astrolohiya upang maunawaan ang kanilang kapalaran, lalo na pagdating sa kayamanan at kasaganaan. Naniniwala ang ilan na ang mga planetary alignments ay maaaring magbukas ng pinto tungo sa pinansyal na tagumpay. Habang papalapit tayo sa 2026, natukoy ng mga astrologer ang apat na zodiac signs na makakaranas ng isang hindi kapani-paniwalang alon ng swerte. Pero bakit sila? Ano ang nagpapasikat sa kanila? Isa lang ba itong cosmic coincidence? O may mas malalim pang dahilan? Maaari itong maging panalo sa loto, isang biglaang matagumpay na pamumuhunan, o isang hindi inaasahang pinansyal na biyaya. Ang apat na zodiac signs na ito ay nakatakdang makaranas ng isang pambihirang pagkakataon. Kung ang iyong sign ay nasa listahan, maaring inihahanda ka na ng universo para sa isang jackpot moment. Kaya't sumisid na tayo sa mga astrolohikal na pananaw at alamin kung isa ka sa iilang napili upang yumaman bago ang 2026. Ang papel ng astrolohiya sa swerte at kayamanan. Sa buong kasaysayan, laging tumingin ang sangkatauhan sa mga bituin upang makahanap ng mga sagot. Naniniwalang ang galaw ng kalangitan ang humuhubog sa kanilang kapalaran. Mula sa sinaunang mga emperador hanggang sa makabagong mga bilyonaryo, marami ang umasa sa astrolohiya upang mahulaan ang mga oportunidad at maiwasan ang mga pinansyal na panganib. Pero maaari ba talagang matukoy ng mga bituin ang swerte?
Ipinapaliwanag ng mga astrologer na ang yaman at kasaganaan ay hindi basta-basta nagkataon lamang. Ito ay naiimpluwensyahan ng cosmic energy. Ang ilang planetary alignments ay lumilikha ng malalakas na pagbabago, nagbubukas ng mga pinto para sa hindi inaasahang pinansyal na tagumpay. Halimbawa, si Jupiter, ang planeta ng paglago at swerte, ay may mahalagang papel sa pag-akumulasyon ng kayamanan. Kapag ito ay pumasok sa isang paborableng posisyon sa iyong zodiac chart, tumataas ang iyong tsansa ng tagumpay. Katulad nito, si Saturn ay nagbibigay ng gantimpala sa pagsisikap at tiyaga, habang si Venus, ang planeta ng karangyaan, ay nagpapalakas ng pinansyal na kasaganaan. Habang papalapit tayo sa 2026, maraming mahahalagang astrolohical na pangyayari ang magaganap. Isang pambihirang planetary alignment na kinasasangkutan nina Jupiter at Uranus ay hudyat ng hindi inaasahang pinansyal na pag-unlad. Sa kasaysayan, ang mga ganitong pagkaka-align ay kadalasang nauugnay sa pag-angat ng stock market, malalaking panalo sa loto, at makabagong tagumpay sa negosyo. Ang apat na zodiac signs na ating tatalakayin ay may natatanging posisyon upang makinabang sa cosmic wave ng kasaganaan. Ngunit ang astrolohiya ay hindi lamang tungkol sa paghula ng yaman. Ito rin ay tungkol sa pag-align ng sarili sa tamang mga oportunidad. Napansin mo na ba na may ilang tao na palaging nasa tamang lugar sa tamang oras? Sila ang gumagawa ng matapang na mga pamumuhunan, lumulundag sa kanilang career, o pumapasok sa mga pakikipagsosyo na nagpapalago ng kanilang kayamanan. Kadalasan, ang mga sandaling ito ng swerte ay sumasabay sa mga paborableng galaw ng mga planeta. Kung isa ka sa apat na maswerteng zodiac signs, ang panahong ito ay maaaring maging isang mahalagang punto sa iyong pinansyal na paglalakbay. Ngunit tandaan, ang universo ang nagbubukas ng mga pinto. Ikaw ang dapat lumakad papasok. Ang susi sa pagpapalakas ng iyong swerte ay ang pagkilala sa mga oportunidad kapag ito ay lumitaw. Ngayon, tuklasin natin ang apat na zodiac signs na nakatakdang maranasan ang jackpot level na tagumpay bago mag-2026. Kasama kaya ang iyong zodiac sign? Alamin natin ang apat na pinakamaswerteng zodiac signs bago mag-2026.
Ngayong nalaman na natin kung paano nakakaapekto ang astrolohiya sa kayamanan at swerte, oras na upang ibunyag ang apat na zodiac signs na nakatakdang makaranas ng hindi kapani-paniwalang pinansyal na tagumpay bago mag-2026. Ang mga signs na ito ay may natatanging koneksyon kay Jupiter, Uranus, at Venus, mga planeta na kilala sa pagbibigay ng hindi inaasahang kayamanan, biglaang pag-asenso, at minsan sa buhay na oportunidad. Kung ang iyong sign ay nasa listahang ito, maaring inihahanda ka na ng universo para sa isang jackpot moment. Unang Aries, ang matapang na risk taker. Ang Aries, ang matapang at walang takot na leader ng zodiac, ay likas na nahuhumaling sa mga hamon. Hindi sila naghihintay ng oportunidad. Sila mismo ang lumilikha nito. Ang fire sign na ito ay namumukod tangi sa kompetisyon at may kakayahang gumawa ng mabilis at tiyak na desisyon na nagdadala ng tagumpay. Habang papalapit tayo sa 2026, magiging malakas ang impluwensya ni Jupiter kay Aries na magbubukas ng mga pintuan sa pag-unlad ng karera, biglaang kayamanan, at hindi inaasahang swerte. Isang kwento ng swerte ng Aries. Isipin mo si Jake, isang batang negosyante na laging nangarap magtayo ng sarili niyang negosyo, ngunit natatakot sa mga panganib. Noong unang bahagi ng 2025, nagdesisyon siyang sumugal at mamuhunan sa isang maliit na tech startup. Sa simula, tila hindi tiyak ang kanyang landas. Ngunit nang pumasok si Jupiter sa isang paborableng posisyon kay Aries, biglang sumabog ang tagumpay ng kanyang negosyo. Pagsapit ng kalagitnaan ng 2026, nakakuha si Jake ng isang multimilyong dolyar na deal. Pinatutunayang ang matapang na mga desisyon ay maaaring humantong sa hindi kapani-paniwalang gantimpala. Bakit maswerte ang Aries? Ang impluwensya ni Jupiter ay magdadala ng malalaking tagumpay sa karera at biglaang pagdami ng kayamanan. Ang walang takot na personalidad ng Aries ay tutulong sa kanila upang samantalahin ang jackpot-worthy na mga oportunidad. Ang mga planetary shifts ng 2025 hanggang 2026 ay nagpapahiwatig ng sunod-sunod na swerte sa investments, negosyo, at maging sa lottery wins. Kung ikaw ay Aries, maghanda ka na. Malapit nang dumating ang iyong pinakamalaking pinansyal na tagumpay. Ikalawang Taurus, ang wealth magnet. Ang Taurus ay kilala sa pagmamahal nito sa katatagan, karangyaan, at pinansyal na seguridad.
Hindi tulad ng Aries na mahilig sa panganib, mas gusto ng Taurus ang mabagal ngunit tiyak na pag-unlad. Ngunit sa mga nalalapit na taon bago mag-2026, isang pambihirang swerte ang darating sa kanila. Salamat sa makapangyarihang pagkakahanay nina Venus at Jupiter. Ito ay maaaring mangahulugan ng biglaang pagdami ng kayamanan sa pamamagitan ng mga real estate investments, mana, o isang simpleng stroke of luck. Isang kwento ng swerte ng Taurus: kilalanin si Sofia, isang masipag na Taurus na palaging maingat pagdating sa pera. Naniniwala siya sa pag-iimpok at maingat na pamumuhunan. Isang araw, sa hindi inaasahang pagkakataon, sumali siya sa isang property auction. Laking gulat niya nang manalo siya ng isang prime real estate deal sa halagang mas mababa sa tunay nitong halaga. Habang lumalakas ang merkado, dumoble at kalaunan ay tumaas pa ng 3 beses ang halaga ng kanyang investment. Pagsapit ng 2026, naging ganap siyang financially free, isang bagay na hindi niya inakalang mangyayari ng ganoon kabilis. Bakit maswerte ang Taurus? Ang Venus, ang ruling planet ng Taurus, ay magdadala ng swerte sa pag-ibig, pera, at karangyaan. Ang real estate investments ay magiging sobrang profitable para sa kanila. Ang 2026 ay magmamarka ng isang pinansyal na breakthrough na maaaring magpabago sa buhay ng isang Taurus magpakailanman. Kung ikaw ay Taurus, bantayan mong mabuti ang mga oportunidad sa investment. Baka matagpuan mo ang jackpot ng iyong buhay. 3. Leo, ang matapang at maswerteng bituin. Ang mga Leo ay likas na mga pinuno na may dalang aura ng tagumpay. Ang kanilang kumpiyansa at ambisyon ay natural na umaakit ng kayamanan at sa pagitan ng 2025 hanggang 2026, lalo pang lalakas ang kanilang swerte. Mag-a-align sina Jupiter at Uranus sa isang paraan na magdadala ng biglaang pinansyal na biyaya. Maaring sa pamamagitan ng isang negosyo, isang di inaasahang mana, o kahit isang maswerteng sugal. Isang kwento ng swerte ng Leo: si Kevin, isang charismatic na Leo, ay matagal nang nangangarap na magtayo ng sarili niyang fashion brand. Sa loob ng maraming taon, nagsumikap siya, ngunit hindi niya nakuha ang malaking break na kailangan niya. Noong 2025, Dumalo siya sa isang business conference kung saan nakilala niya ang isang investor na naniwala sa kanyang pangarap. Dahil sa isang maswerteng pagkikita, na-fund ang kanyang brand at sa loob lamang ng isang taon, naging matagumpay ito. Pagsapit ng 2026, natupad na niya ang buhay na matagal na niyang pinapangarap. Bakit maswerte ang Leo? Ang posisyon ni Jupiter ay magpapalakas ng kanilang tsansa sa career breakthroughs. Ang natural na karisma ng Leo ay madaling makakaakit ng mga pinansyal na oportunidad. May malaking biyaya na paparating, maaaring sa pamamagitan ng investments, mana, o negosyo. Kung ikaw ay isang Leo, pagkatiwalaan mo ang iyong instincts at samantalahin ang bawat oportunidad, paparating na ang iyong ginintuang sandali. 4. Sagittarius, ang mapalad na tagapagsapalaran. Ang Sagittarius ay kilala sa kanilang pagmamahal sa pakikipagsapalaran at kakayahang makaakit ng swerte saan man sila magpunta. Pinamumunuan ni Jupiter, ang planeta ng kasaganaan. Ang mga Sagittarius ay may likas na kakayahang mapunta sa tamang lugar sa tamang oras. Bago sumapit ang 2026, maaaring dumating sa kanila ang isang hindi inaasahang swerte na magdadala sa kanila ng tagumpay na lagpas sa kanilang imahinasyon. Isang kwento ng swerte ng Sagittarius si Mia, isang free-spirited na Sagittarius, ay palaging sinusunod ang kanyang intuisyon. Noong huling bahagi ng 2025, nagpasya siyang maglakbay ng biglaan sa isang banyagang bansa. Habang naroon, napagpasyahan niyang sumali sa isang lokal na lottery para lang sa kasiyahan. At laking gulat niya nang manalo siya ng napakalaking premyo. Dahil sa biglaang biyayang ito, nagawa niyang maglakbay sa buong mundo at mamuhunan sa isang negosyo na kalaunan ay naging isang pandaigdigang tagumpay. Bakit maswerte ang Sagittarius? Ang enerhiya ni Jupiter ay nagpapalakas ng kanilang natural na swerte at kasaganaan. Ang paglalakbay at paggalugad ay maaaring humantong sa di inaasahang pinansyal na pag-unlad. Ang kanilang mapangahas na isipan ay magbubukas ng mga pinto patungo sa kayamanan. Kung ikaw ay isang Sagittarius, manatiling bukas sa bagong mga karanasan. Ang iyong swerte ay maaaring dumating sa hindi mo inaasahang sandali. Huling kaisipan sa mga maswerteng zodiac signs. Habang papalapit tayo sa 2026, ang Aries, Taurus, Leo, at Sagittarius ay nakatakdang makaranas ng pambihirang pinansyal na tagumpay. Sa pamamagitan man ng matapang na desisyon, matalinong pamumuhunan, o purong swerte, ang mga signs na ito ay nasa tamang lugar sa tamang oras. Ngunit tandaan, ang swerte lamang ay hindi sapat upang matiyak ang tagumpay. Kailangan mong kumilos upang mapakinabangan ang iyong mga oportunidad. Kung ang iyong zodiac sign ay nasa listahan, magsimulang magbigay pansin sa mga pinansyal na trend, pagkatiwalaan ang iyong intuisyon, at yakapin ang mga bagong posibilidad. Gumagalaw ang universo pabor sa iyo, at bago sumapit ang 2026, maaring matagpuan mo ang iyong sarili na ipinagdiriwang ang isang jackpot moment. Manatiling nakatutok habang ating tinatalakay kung paano mo mapapalakas ang iyong swerte at gawing tunay na pinansyal na tagumpay ang mga astrolohikal na pananaw na ito. Paano mapapalakas ang iyong swerte? Ngayon na natukoy na natin ang apat na zodiac signs na nakatakdang maranasan ang jackpot level na tagumpay bago mag 2026, ang susunod na tanong ay, paano mo masusulit ang makapangyarihang astrolohikal na enerhiyang ito? Bagaman mahalaga ang swerte, ang iyong mga aksyon, mindset, at estratehiya sa pananalapi ang magtatakda kung gaano mo talaga mapapakinabangan ito. Naririto ang ilang hakbang upang mai-align ang iyong sarili sa cosmic forces na kumikilos pabor sa iyo. Ika-isa, magtiwala sa mga palatandaan at manatiling bukas sa oportunidad. Ang suwerte ay madalas na nagkukubli bilang isang maliit na desisyon o isang hindi inaasahang pangyayari. Maaaring ito ay isang oportunidad sa negosyo, isang tiket sa loto, o isang investment deal. Mahalaga na manatili kang bukas sa lahat ng posibilidad. Maraming tao ang nakakaligtaan ang pagkakataong yumaman dahil lamang hindi sila nagkaroon ng lakas ng loob na sumubok nang ipinakita sa kanila ng universo ang isang ginintuang pagkakataon. Ikalawang, bigyang pansin ang iyong mga pinakamaswerteng panahon. Ang bawat zodiac sign ay may mga partikular na buwan, araw, at planetary transits kung kailan nasa rurok ang kanilang swerte. Halimbawa, Aries, maghanda para sa malalaking breakthroughs sa Abril at Setyembre 2025.
Lalo na pagdating sa career at financial success dahil sa impluwensya ni Jupiter. Taurus. Ang swerte sa real estate at investments ay lalakas sa Mayo at Oktubre 2025 na maaring humantong sa malaking kita. Leo. Ang pinakamalalakas na pagkakataon sa yaman ay darating sa Hulyo at Nobyembre 2025 kapag ang kanilang financial fortune ay naka-align kay Jupiter. Sagittarius. Hindi inaasahang pag-angat sa pananalapi ang darating sa Marso at Disyembre 2025. Salamat sa likas nilang koneksyon sa pagpapala ni Jupiter. Kung ang iyong sign ay kabilang sa listahang ito, markahan ang mga buwan na ito sa iyong kalendaryo at maging handa upang kumilos kapag dumating ang tamang pagkakataon. 3. Gumawa ng matalinong mga hakbang sa pananalapi. Bagaman ang swerte ay maaaring magdala ng hindi inaasahang kayamanan, ang tamang desisyon sa pananalapi ang magtitiyak na ito ay magtatagal. Kung ikaw ay nanalo sa loto, nagtagumpay sa negosyo, o nakatanggap ng biglaang biyaya, siguraduhin gamitin ito ng tama. Invest wisely, ilagay ang iyong pera sa stocks, real estate, o negosyo upang mapanatili ang iyong yaman sa mahabang panahon. Diversify your income. Huwag umasa lamang sa isang source ng kita, palawakin ang iyong mga oportunidad. Ikaapat, gamitin ang manifestation at positibong affirmations. Ayon sa batas ng atraksyon, naakit mo ang kung ano ang pinaniniwalaan mo. Maraming matagumpay na tao ang gumagamit ng positive affirmations at visualization techniques upang akitin ang kasaganaan. Tuwing umaga, sabihin ang mga ito. Bukas ako sa pagtanggap ng pinansyal na kasaganaan. Ginagabayan ako ng universo patungo sa dakilang yaman. Inaakit ko ang kasaganaan, swerte, at tagumpay sa aking buhay. Kapag isinapuso mo ang mindset ng tagumpay, mas mataas ang posibilidad na makita at samantalahin mo ang mga masuswerteng oportunidad. 7. Kumilos at maging handa sa mga sorpresa. Ang universo ay maaaring naka-align para sa iyong tagumpay, ngunit nasa iyo ang huling hakbang upang ito ay matupad. Bumili ng tiket sa loto, hindi mo malalaman kung kailan darating ang swerte. Mag-apply sa mas magandang trabaho. Ang isang career move ay maaaring magbukas ng daan sa yaman. Simulan ang side hustle na matagal mo nang iniisip. Ang isang maliit na negosyo ngayon ay maaaring maging isang empire bukas. Ang iyong jackpot moment ay paparating. Ang 2025 at 2026 Ay puno ng hindi kapani-paniwalang oportunidad para sa Aries, Taurus, Leo at Sagittarius. Kung ang iyong zodiac sign ay kabilang sa listahang ito, ihanda ang iyong sarili, pisikal, mental, at pinansyal, dahil maaaring paparating na ang iyong jackpot moment. Natukoy natin ang apat na zodiac signs na nakatakdang makatanggap ng pinakamalalaking biyaya bago mag 2026. Ang Aries, Taurus, Leo, at Sagittarius ay haharap sa isang kapanapanabik na paglalakbay, puno ng hindi inaasahang kayamanan, promosyon sa trabaho, at jackpot level na tagumpay. Ngunit tandaan, hindi lang astrolohiya ang nagtatakda ng kapalaran. Kailangan mong kumilos upang matupad ito. Ang mga bituin ay maaaring naka-align sa iyong pabor, ngunit ang tagumpay ay para lamang sa mga handang kumilos at samantalahin ang kanilang mga oportunidad. Kung ang iyong sign ay nasa listahang ito, magsimulang gumawa ng matalinong desisyon sa pananalapi, manatiling bukas sa mga bagong posibilidad, at magtiwala na ang universo ay gumagabay sa iyo patungo sa kasaganaan. Naniniwala ka ba sa astrological luck? Ang iyong zodiac sign ba ay isa sa mga masuswerte? Ipaalam sa amin sa mga komento. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-on ang notification bell para hindi mo mapalampas ang iba pang mga update kung paano maipapakita ng astrolohiya ang iyong hinaharap. Ang iyong jackpot moment ay maaaring mas malapit kaysa sa iyong inaakala.